provision na ito, no? Next concern, Mr. Speaker, okay, would be Section 4, yung composition and qualification requirements of the members of the commission. Sabi nga kanina, expanded na yung membership, naging 8 na. Okay, tapos, may mga expanded criteria and qualifications na nilalatag dito para sa chairperson at saka para sa mga commissioners. Okay, so, ang isang sabi po rito, in terms of the qualifications, natural-born citizens, residents of the Philippines, good moral character, 45 years of age, recognized probity, competence, etc. Okay? With extensive familiarity in any of the following fields: energy, law, economics, finance, commerce, engineering. Ito po yung concern natin. With at least 10 years of actual and active experience in their respective fields of expertise and in generation, transmission, distribution, and or retail supply operations of the Philippine electric power industry. So in particular, we question bakit po merong ganito, no? So hindi ba kasasapat na may expertise in the various fields, energy, law, economics, etc.? Eh kailangan din may 10 years of actual experience in the industry itself. No? So in other words, di pwedeng ekonomista ka, eksperto kang ekonomista, pero kung wala ka namang experience, actual experience in the industry, hindi ka qualified. Okay. On the one hand, it seems reasonable, mas maganda kung ekonomista na may experience with the industry. On the other hand, hindi po ba problema yon na yung regulator kailangan nanggaling din sa industriya? Ibig sabihin, insider din. No? So, ekonomista, insider, lawyer, insider. Ibig sabihin, eh, dala na niya o bit-bit niya na yung mga interest ng industriya na dapat niyang nire-regulate. So yan po ang concern natin. Bakit po meron pang ganong qualification? With at least 10 years of experience In the industry itself. In other words, ito nga yung problema, yung tinatawag na revolving door. Hindi ba, Mr. Speaker, na ayun, nasa industriya ka, kumikita, yun ang pangunahing layunin mo, tapos susunod yan, o punta ka sa ERC, ikaw naman mag-regulate. Kaya maki-question na tuloy, independent ka pa talaga? Eh, galing ka rin dun sa industriya eh. Ano po yun, Mr. Speaker?
Kaya nga, Mr. Speaker, dati-dati, 35 years old lang yung edad na requirement natin. Ginawa natin yan 45 na ngayon. And the expertise is not limited to accounting, finance, but kung mayroon kang experience din sa power generation, power transmission, pwede kang mag-apply dito, pwede kang matanggap. Ngunit ang kung ini-insinuate, Mr. Speaker, ay hindi dapat nanggaling galing sa power sector. Kaya nga nilagyan natin magandang sweldo kasi kung doon yan sa power sector at saka we bar the new commissioner or the member of the ERC commissioners to represent or to practice. So isa yon, safeguard. Hindi natin sila ina-allow. At saka pag yung termino nila na 7 years, pag katapos nila ng service sa ERC, bawal din sa kanila mag-abogado or mag-apply sa isang kumpanya para to represent them sa ERC. Pinagbawal natin yon para walang masabi. Halimbawa, yung commissioner na nag-apply galing sa Meralco, nag-early retirement siya sa Meralco, nag-apply siya, natanggap siya, age 50 siya. Eh di meron pa siya kung 7 years, 57. Eh, that does not bar the ERC from accepting yung galing sa power sector na mayroong enough knowledge doon sa power generation, distribution, and transmission. Naglagay tayo ng mga safeguard. Kaya if you read the bill further, the title is to become independent. Parang autonomous. Parang hindi siya dependent doon sa padrino niya. Katulad ng mga power companies na malalaki na naglalagay ng mga padrino sa ERC, yun po ang hahandaan natin na hindi mangyari na hindi nanggagaling doon sa mga big business ang nasa ERC, Mr. Speaker. Madam Speaker.
Well, Madam Speaker, dito pa lamang sa komposisyon ng komisyon, dahil ginagawa pong requirement, no, na kailangan manggaling sa industriya yung commissioner. Hindi po sapat na ikaw ay isang batikang ekonomista o ikaw ay isang eksperto sa energy or competition law and economics or whatever, na ikaw ay isang batikang engineer, no, industrial engineer or electrical engineer or whatever, pero kailangan pa na galing ka rin sa industriya, nag-practice ka sa industriya. Ibig sabihin nun, na naging empleyado ka ng mga power generation companies, kailangan nagtrabaho ka sa Aboitiz, sa SMC or whatever, no? Yung mga kumpanya na yan. Rekisito na po ngayon, kailangan lahat ng mga commissioner ng ERC eh nagtrabaho doon. No? So, rather than a formula for greater independence of the ERC, ang sinasabi po natin dito ay lalo pong mapapahigpit ang capture, yung tinatawag na regulatory capture, yung regulator mo galing na po mismo sa industriya, Madam Speaker. Kaya dito pa lamang po ay matindi na po ang pagtutol natin sa proposal na ito. Di ba? Naging concern na nga eh, yung halimbawa, appointment ng Energy Secretary. Okay, sino nga appoint ng Energy Secretary? I'm not saying yan yung nangyari, yung kasalukuyan, pero i-appoint yung dating tao ni Aboitiz o tao ni ganito, tao ni ganon. Di ba? Rason or what? So, eh, ngayon pati sa ERC, I mean, we can, sige, political appointment. Yung cabinet, ultimately, decision ng presidente yan. No? Pero ito, ERC, supposedly regulator. Eh ngayon, requirement na. Kailangan galing mismo sa industriya ang magiging commissioner. So, red flag po, Madam Speaker. Okay.
Madam Speaker, distinguished colleague, kaya nga dito sa batas, ginagawa natin silang independent. The moment they take their oath na ako ay magiging isang commissioner, eh dapat pagserbihan ko yung oath of office ko. Kaya kung maaari, kung mayroon man siyang koneksyon doon sa Meralco nung araw, eh dapat completely detached na yon. Di naman natin sinasabi na lahat ng commissioner dito nagagaling sa power sector. Meron ding abogado, meron ding economist, meron accountant, kasi ang pagproposeso ng lahat ng mga dokumento sa ERC, hindi lang naman tungkol sa power. Hindi lang naman to <laughs> ilang to 20 volts o 110 volts, o hindi, meron din ekonomista. Dahil meron yan mga budget proposal or meron mga project study na pag-aralan na mabuti. Pero kaya ginawa natin ang good mix. Pagkatapos, in-improve natin yung sweldo para hindi na sila dependent doon kung saan man sila nanggaling. Mr. Speaker, oh, naman si Madam Speaker. Mr. Speaker naman sa ni.
<laughs> Papalit-palit.
Palit-palit ba?
<laughs>
Distinguished colleague, nagugulat ako kanina, madam, ngayon. Mr.
Oh.
naman. Sorry, Mr. Sorry, distinguished colleague.
Yes.
<laughs> Medyo nagulat lang ako.
Opo.
Akala ko nawala si nakapula kanina eh. So, ganun po, Mr. Speaker.
Sige.
Eh, pag-take out nila niyan, in-improve ang sweldo. In fact, ang sweldo nila kalibel na doon sa judiciary, sa Associate Justice ng Court of Appeals. Mataas na po yun. Kasi binigyan natin sila ng quasi-judicial, pero pang quasi-legislative. Pagkatapos ng desisyon nila, pwede sila mag-rule making. So, pag independent na sila, eh, siyempre makita mo naman kung sa desisyon, doon pa lang sa pananalita niya, kung beholden pa siya doon sa na pinanggalingan niyang Meralco, eh, madali naman yun i-complain. Meron naman tayong mga safeguards dyan, Mr. Speaker, eh, distinguished colleague.
Okay. Sige, Mr. Speaker, I think I have made the point, no, na mukhang may problema dito sa independence. Kapag ka requirement na galing sa sektor mismo, no, hindi yung sino mang magiging membro. Pero let me move on. Kasi sinasabi ng sponsor, well, kahit pa ganun, meron namang prohibitions. So let's go to Section 38C, the proposed amendments, prohibitions on the chairperson and the commissioners. Tama naman po yung sinabi dito ng sponsor. Within the duration of their terms, pag naupo na sila, may mga bawal. Hindi pwedeng maging employee or consultant, syempre, no, ng mga industry players. Okay. Basic yon. Holding any commercial or any pecuniary interest in any electric power industry participant in any capacity, so kailangan mag-divest.
Opo, Mr. Speaker.
Though alam na natin, medyo madali yata ikuha <laughs> yung mga pag-divest na yan. No? But anyway, sige. Holding any other office or employment, directly or indirectly practicing any profession, participating in any business, be financially interested in any contract with, etc., relating to the industry being regulated. So, more or less expected ang mga ganito. Dapat lang, minimum to, di ba? Pero meron pang ganito. This applies to within 3 years from cessation of their service. Okay, so pagka during may mga bawal, no, hindi ka pwedeng empleyado pa rin o meron kang financial interest dun sa energy sector.
And after, bawal, Mr. Speaker.
It just stands to reason, dapat ganon. Pero dito meron pa 3 years. Within 3 years after, for the chairperson and the members, they are prohibited from running for office in the election, taking up any employment or consultancy arrangement with any electric power industry participant, and personally appearing or practicing as counsel or agent on any matter pending before the commission. No? Okay. However,
However, Mr. Speaker,
parang maganda, wow, okay, bawal pa rin. Pero nawala po dito, halimbawa, yung eto, nawala na po rito yung prohibition on holding any commercial or any pecuniary interest in any electric power industry participant in any capacity. So, ibig sabihin, sige, habang nakaupo ka, wala ka dapat financial interest sa mga energy players. Okay? Pero, pagka wala ka na, tapos ka na sa commission, eh, mukhang pwede ka na magkaroon ng pecuniary interest sa mga energy companies. No? So, bakit nawala yon? Oh, ibig sabihin, why am I bringing this up then? Ibig sabihin, that can be seen as a way of rewarding a commissioner. Diba? Sige, habang nakaupo ka dyan, wala kang interes sa energy companies, pero ibigay mo lang tong decision na to. Pag-retire mo, kami bahala sa'yo. Di pwede yun. Tama ba?
Kaya nga pati retirement, Madam Speaker, inayos natin.
Eh,
Hindi lang yung sweldo nila na competitive doon sa judiciary. Pati yung retirement nila.
okay.
Tinanggal na natin yung GSIS provision dyan. Kasi mababa yon. So, ginawa natin at par doon sa judiciary yung retirement benefits nila. Kaya pag-retire nila, at least, meron silang makumkim na pera para pag-uwi.
Okay.
Para yung 3-year prohibition, yung 3-year prohibition, eh talagang observe nila yon.
Okay. Well, pero wala nang prohibition on, immediately upon retirement, they can be given significant or substantial shares of stock.